Good morning!
Good morning, good morning! Welcome po sa vlog namin again. Kumusta po kayong lahat dyan? Ito kami, papunta kami ng ano, ng Garden Center.
Sa Dobie's Garden Center.
Nagyaya tong si Jocelyn.
Kasi bihira tayong magkasama sa mga off mo. Kaya <laughs> ini-enjoy ang off.
Off na naman ako ngayon.
Mamaya pa ako pasok. So may time pa na gusto kong bumili kasi ng mga bulbs na ilalagay ko sa inayos ko na garden para ready for spring. Tataniman ko ng mga, meron nang nakatanim doon kaso gusto kong dagdagan yung mga daffodils para hindi naman siya mukhang bare.
Para maganda pagdating ng spring.
Colorful, oo.
Yung garden, ano, maganda siya. 16 degrees ngayon.
Ayan.
Maaraw pero medyo malamig na.
Malamig sa labas. Nanggaling kami doon dati kasama ng mga friends ko. Siyempre, maganda din balikan. Lalo na pag mga ganitong season, maraming ano, pagpipilian na itatanim. Kaya magandang season ang ano, ang autumn kasi parang lumiliwanag ang daan. Ayan, yung mga puno na yan. Ayan, diyan kami sa road.
Magiging ano yung mga yan.
Papunta doon.
Magiging brown, orange ang mga yan.
Yung iba, oo, yung iba talagang liliwanag yung daan kasi ano siya, mauubos yung dahon.
Pero ngayon, October na, maano pa, no? Medyo, yung mga nakaraan, pag October, medyo malamig na eh.
Ayan oh, tingnan mo yung ano, oak tree. Parang nakakamiss sa Pinas, no? Yung ganitong pag may ber months na, meron ng mga.
Ilang Pasko nang di umuwi sa Pilipinas?
Ayan, so dumating ako dito ng 2004 ng August. So count mo yung 2004 ng August is almost 20, hindi, 20 years na pala ako hindi nag-Christmas. May chance mag-Christmas noon, kaso,
Hindi sulit yung ano kasi, hindi sulit yung magka-Christmas ka ng Pilipinas tapos ma-allowed ka lang ng mga 2 weeks. Hindi sulit sa pamasahe.
kasi yung mga bata, 2 weeks lang yung school holiday.
Dahil yung mga bata, normally 2 weeks lang yung holiday nila, eh, yung bakasyon nila.
Oo. Di bale, pag malaki na sila, ano na, gusto na nilang magstay sa bahay mag-isa or sila na lang gustong pumunta sa Pilipinas ng Pasko, pwede naman yun. At least hindi na tayo ano, restricted sa
20 miles per hour pala dito.
holiday na 2 weeks lang. Kasi masarap yung mas mahabang holiday para hindi nagmamadali, pwede kang, <laughs> alam mo yon yung one day na wala, nakatunganga ka lang para hindi naman tayo nagmamadali parati.
Uy, ano to? Traffic.
Parang isang araw tamad-tamad ka, higa-higa, kwento-kwento. Mas mahaba yung family time pag more than 2 weeks. Although, siyempre, yung season ng Christmas, kakamiss kasi dito masaya yung Christmas, pero yung family natin dito, yung mga friends natin.
Pero masarap magpasko sa Pilipinas. Mm. Iba, iba pa rin yung ano, yung oo, yung family mo talaga.
Family mo talaga yung kasama mo na yung Yung ano, feel na feel mo yung festive season ng
Tapos yung 25 ng umaga, may mga kakatok na sa inyo, mga nakikipasko.
kamag-anak. Siyempre, meron kang niluto from
Si Claude ko po, ana,
Noche Buena. Tapos,
nakipasko po.
yun nakakatuwa kasi kahit magkano lang ibibigay mo, natutuwa sila. Si Mami doon nung maliit kami, meron siyang pinapapalit na mga 10 pesos, 5 pesos. Eh, mahal pa noon. Ang mura, mura pang bilihin, mahal pa yung pera.
Bakit nung bata kami, ano eh, paramihan kami ng natanggap.
Tapos, pinasko.
Tapos bibigay namin kay mami. <laughs> Tapos wala na. <laughs>
<laughs> Hindi. Eh, sa atin naman kasi
Hindi, sa atin nila gagastusin yun, eh, di ba?
pag syempre, bibili ng gamit mo o kung anong gusto mong bilhin na damit, bibili naman nila. Eh, syempre, ganun talaga.
Pero normal lang yun. Parang tayo ngayon, di ba? Pagka may napasko sila, oh, bibigay sa atin.
Oo. Tapos pag magpapabili ng mga games, oo.
Oh, yun din yun. Pareho din.
Pareho din kasi bibili mo ng gusto nila. Syempre, yun naman yung joy ng bata pag nakatanggap ng ano, kahit magkano, hindi yung amount eh.
Malay mo, balang araw.
Pag nakatanggap ka ng kahit magkano, kahit nung bata ako 5 peso, tapos si mami mahilig yan ng ano, bibigay ng 10 pesos, tapos may apple. <laughs> Ang dami binibiling prutas.
Ngayon, yung 10 pesos, ano na eh, no?
Pag may namamasko, bibigyan niya ng apple, tapos pakakainin niya, tapos bibigyan niya ng 10 pesos, 5 pesos.
Wala nang... Di ba yung 10 pesos ngayon, ano na lang siya?
Oo, oo.
Coin na lang siya?
Eh, coin na. Pero syempre yung nung mga tayo, yung value malaki ngayon, syempre kahit naman
Wala na yung... Mababa na yung value ng ano, ng 10 pesos ngayon. Siguro nung panahon natin, ano yun?
marami ka nang mabibili eh sa mga ano mo, pang snack or bigas. Eh ngayon, syempre hindi na ganun yung value ng money.
Come on, man.
Tsaka syempre, tumataas naman yung sweldo. Kaya makakabili ka naman ng enough na pagkain, hindi yung 10 pesos na sinasabi mo. Yeah, Na-curious naman ako dito sa allium. Tignan mo siya, ang laki-laki ng ano niya, bloom. Tapos yung palang itatanim mo, maliit lang. O, di ba? Ang taas nito, ang taas pag tumubo. Tapos yung laman, ganyan lang pala yung itatanim mo. Kasi yung tulips, ang liit, mababa lang siya. Pero tingnan mo yung itatanim, ang laki, di ba? <laughs> Ayan. Ay, naku, mag-i-enjoy ako dito. O, sige, saglit. Hahanap muna kami. <laughs> Ayan.
Excited siya.
Ay, ito. Ayan, kalamansi.
Kalamundin. Mahal, 29. Pero ang ganda niya, oh. Kalamundin.
Yan, pwede na natin siyang i-harvest.
Kunin mo na yung isang ano.
<laughs> Magpansit. Kaya nga.
So ayan, ganito lang ang aming date, simple date.
Mga halaman.
Pumunta lang kami sa garden center para magtingin-tingin at bumili ng mga ilang halaman para sa garden. Kahit busy kami pareho, may pasok pa siya mamaya, pero we find time for each other para tuloy-tuloy lang yung ano, yung
Ay, hindi, hindi. Kunin mo yung basket.
Binigay niya, libre ba itong
Hindi, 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 no?
pag-burn ng flame, ika nga nila.
Isa pang ano doon.
Sa ganitong paraan, nakakapag-unwind kami pareho.
Ayun yung basket niya.
Hindi naman kailangang maging magara, kahit na mga simple ways lang. Yan, pakape-kape, kahit pa stroll-stroll lang, patambay-tambay lang. Kahit pa paano, nag-uusap kayo, nagko-communicate kayo, napag-uusapan niyo yung mga bagay-bagay, siyempre, kailangan yung pagsuyo natin. Tayo mga lalaki, kailangan di natatapos yan, di ba? Kahit na matagal na kayo, kahit na mag-asawa na kayo. Cheesy, no? <laughs> Yon ay opinion ko, pero totoo. Anyway, thank you for watching guys, and maraming maraming salamat po sa mga nanonood. Sana patuloy po kayong manood at sumuporta sa mga videos namin.
Ito na yung date namin.
God bless us all, and maraming maraming salamat po sa inyo ulit.